Okay guys, at isang mapagpalang araw sa inyong lahat at welcome to Willyboy GK TV. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan man kayong naroroon at naligaw dito po sa ating channel o kaya doon naman po sa ating regular na mga followers. Huwag po kayo bumitaw. Baka sa ano, tapusin niyo po ang bidyong ito dahil napakahalaga po nito, lalo na po sa mga pensioner ng SSS, kasi ito po ang ating topiko ngayon ay tungkol sa pensyon. Ngayon guys, at para hindi po tayo mag-aksaya ng matagal na oras, umpisahan ko na po. Kung halimbawa kayo ay waiting o kaya mag-a-apply ng inyong SSS pension, siyempre una niyan guys, ang una nating matanggap yung sinasabing 18 months advance. Matik po talaga yon. Ngayon, kunyari, ang ating birthday kunyari ay May. Ngayon, siyempre pag May doon, pag halimbawa binilang natin, magbilang tayo ng June, July, August, September. June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Yun ang, siyempre, matik yun. Pag binilang, pag binase natin doon, pag nag-base tayo doon sa sinasabi ko ngang May, ang birthday natin ha, Ang isip natin sa 18 months ay November. Pero mali pala siya guys. Ang pinaka, tandaan nyo guys, tandaan nyo. Kung halimbawa, na-receive nyo ang inyong pension, buwan ng, yung pag talagang receive na ha, na-receive na ha, hindi yung nag-apply kayo o kaya birthday nyo, pagbasihan nyo, natanggap nyo na, napasok na sa ATM nyo. Yun ang ano natin. Halimbawa, May 30. Ang bilangin nyo doon guys ay mag-umpisa kayo sa June. June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Yan po ang bilang niya ng 18 months. Dahil yan ang bilang niyang 18 months, ang patak ng regular na pension nyo guys ay December na. Yan ang pinaka husto, pinakatama na bilang. Kasi in-inquire natin yan guys. Pumunta tayo sa pinakamalapit na opisina ng SSS dahil tayo nga ay inalam natin ano ba talaga ang tama, ano ba talaga ang tamang ano sa pag ano ng pensyon. Kaya Tandaan natin guys na yung pagkatanggap natin, yan ang umpisa. Ngayon, doon naman guys sa halimbawa, siyempre, kunyari, assuming tayo na December, itong December na to, kunyari ha, kunyari lang, itong December na to, tanggap natin. Pero siyempre may katanungan pa rin tayo guys sa ating sarili, kung ano kayang petsa ng December yon. Kung ano kayang first week, second week, third week, fourth week ng December. And <clears throat> yun ang inaano natin, ipapaliwanag natin sa inyo na ganito pala guys, ang bawat ano ng pension dito sa Pilipinas, SSS pension dito sa Pilipinas, ay nakabase yan guys sa unang litra ng apelyido ng isang SSS pensioner. Kaya take note guys ha, unang letra ng apelyido ng pensioner. Kunyari, ang apelyido mo ay Aquino. Aquino, kunyari yung apelyido mo. Ang labas ng ano mo, ang labas ng SS mo ay una 1, 2, and 3 of the month. Sa tatlong araw na yan guys. First day, second day, third day of the month. Yan ang lalabas ng letter D, ng letter A hanggang letter D. Halimbawa, yung Delgado, yung apelyido mo, pasok ka sa ano, pasok ka sa tatlong araw. Yung 1, 2, 3 ng buwan, pasok ka lagi. February 1, 2, 3, pasok ka. May 1, 2, pasok doon. Yan ang distribution nila. Ngayon, kung halimbawa, apelyido mo naman ay E, nag-umpisa sa E. Apelyido mo Eagle. 4, 5, 6 ng month. Baka sa ano, fourth day of the month, fifth day of the month, sixth day of the month. Halimbawa, ang apelyido mo ay Manuel. Hanggang Q naman, hanggang M hanggang Q. Ang ano mo noon ay 7, 8, and 9 ng buwan. Basta bilang lang kayo lagi guys ng ano, ng M, N, Q, P, Q. Ano to, bali apat na ano eh, apat na E, B, C, D. Bali apat lagi guys, apat lagi na ano, apat lagi na tawag diyan, na letra ang ano niya, interval niya. Kaya, halimbawa, R, Romeo ang apelyido mo hanggang Zebra. 10 hanggang 12 ng months. Yan ang pinaka ano ng pag ano nila ng baka sa ano ng SSS. Kaya madali lang tandaan guys, kung halimbawa, kasi siyempre, alam nyo naman, magpakatotoo tayo, pag araw ng pensyon natin, kailangan, ang tulad yan, inaano pa lang natin, baka sa ano, inaasahan pa lang natin parating, pero talagang excited tayo. Kaya talagang siguro tanong tayo, sabihin natin sa mga anak, mag-balance inquiry nga kayo, baka dumating na yung pensyon ko. Pero ito guys, yung guide ko na to, tumpak yan guys, 100% yan. Dahil baka sa ano, hindi po natin sariling ideya yan, kundi ideya po ng SSS. At saka yan ang tumpak na ano nila, kalakaran sa kanilang kumpanya. Okay guys, sana naman nakatulong ito ang ating video ito sa inyo. At kung nagustuhan nyo guys ang ating content ngayong araw, pa-like, share, comment po dyan kung may mga katanungan dahil sagutin po natin. Open po tayo dahil nasa tutorial tayo, yung iba nating video dyan, talagang maraming nagtatanong at sinasagot naman din natin. Kung may mga tawag dyan, may mga reaksyon kayo na mali yan, mali, pwede tanggapin natin yan guys. Pero yan, gaya ng sinasabi ko, on the book po yan. Wala pong halong, baka sa ano, hindi po natin hinahaluan yan ng ating sariling pananaw, kundi on the book po yan. Tandaan lang po natin na siyempre kailangan natin dito sa ating mundo na ginagalawan dito sa YouTube, lalo na sa tutorial, kailangan tama yung ating ginagawa. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana pa-subscribe, like and share para marami po ang makakaalam ng video ito. Okay guys, thank you, thank you very much.